Kosa, babae ko pang matagalan. Babae mo panandalian lang. Di ba, B?
Siyempre naman.
<laughs> Love you, B.
Love you too.
<laughs>
Alam nyo, sa totoo lang, napakaganda naman talaga tirhan dito sa ganito klaseng lugar. Tahimik, walang problema, napakaganda, simoy ng hangin, at saka makaka-relax ka talaga. Oh, sa paligid mo, walang maingay. Kung may pamilya ka na, grabe, ang ganda dito tirhan. Panoorin natin tong ginawa ni Kuya, oh. Isa itong tricks, grabe. Pero delikado ito ha, bawal po ito sa mga bata, pang professional lang po ito. So salamat sa panunood. Sana nagustuhan nyo to. Panoorin natin to. Yun bang pinapabuksan lang sa'yo? Tingnan nyo, paano niya yan bubuksan. <laughs> Sa tiyan. <laughs> Grabe ka naman, bata ka. Oh, ganyan lang pala. Buksan, di ba? O kayo, may idea na kayong nakuha. Buksan nyo na yan. Sa lahat ng mahilig na ganitong klaseng pagkain, hinay-hinay lang po kayo. Isang humba, masarap na pagkain, pero hindi pwedeng araw-arawin. Mag-ingat kayo. Hmm?